Salamat ko kay Hero, ta yung mga aki ko, pig-rescue niya paitaas, ta ayam na ni Hero na ang tubig madakula. Kaya dakulang tuwang ni Hero samuya.
Abo to na dai eskwelahan nin tubig. Iyo, zero, ano no, mus na nga tiya. Say ko sain kita mapunta, sa, doon daa sa itaas. Ni nag-iba man ako.
Hindi lamang sa pangalan bayani ang 21 anyos na si Hero Teves ng Purok Dos, Barangay San Juan, San Miguel, Catanduanes. Dahil sa totoong buhay, isa siyang tunay na bayani. Sa kasagsagan kasi ng pananalasa ng Super Bagyong Uwan, 54 na indibidwal ang kanyang nailigtas.
Sabi ko sa sarili ko, okay lang ako mamatay. Ma-rescue ko mga bata sa eskwelahan.
Kwento niya, mabilis na tumaas ang baha sa kanilang barangay, kaya hindi na siya nagdalawang isip na tulungan ang kanyang mga kapitbahay na makalipat sa ligtas na lugar. Isa-isa niya umano ang mga itong binuhat patungo sa isang mataas na bahay, habang ang iba naman ay sa evacuation centers. Hindi niya aniya inalintana ang pagod dahil mas nangingibabaw ang kanyang kagustuhang makatulong.
Isip ko po muna, dinala ko po yung dalawang nagpalaki sa akin, pinag-ampon sa akin sa Barangay San Juan. Dalawang matanda po. Dinala ko po sila sa evacuation bago magdilim. Tapos, pagising ko po, na ano, naisip ko po na yung mga matanda sa Riverside at yung mga bata at may isang sanggol po. Sabi ko, kawawa naman yun kung may mamatay. Kasi malapit na po ang Pasko eh. Malungkot naman sa pamilya kung may mamatayan. Maganda po sa pakiramdam po, ma'am. Kasi marami ka natulungan. At sa lahat na natulungan ko, walang nangyaring masama. Kahit marami ng yero na lumilipad na tama sa akin, hindi ko na inisip yun.
Ang kabayanihan ni Hero ay hindi naman pinalampas ng Bureau of Fire Protection San Miguel na pinamumunuan ni Senior Fire Officer 2 Jose Alcantara nitong Lunes nang bigyan nila ng pagkilala si Hero.
Sa BFP ng San Miguel, sa pamumuno ng Officer in Charge SFO 2 Jose T. Alcantara, sa pagkilala sa dakulang naginibo kan Bagyong Uwan.
Bukod dito, nag-ambagan din ang mga tauhan ng naturang himpilan para mabigyan ng maagang pamasko ang kanilang itinuturing na makabagong bayani.
Ang ginawa namin, ma'am, para po inspiration to, inspiration po sa mga taong katulad po ni Hero. Hindi naman po lahat na oras, hindi ko naman po maano na makakapag-award kami, makakapagbigay ng ganong parang ano sa kanya, parangal. Pero at least parang maging ano rin to ng iba. Na sana medyo, hindi naman kami nagmamayabang. Basta ang ginawa namin from the heart po ng BFP San Miguel family.
Sa ngayon, balik sa pagbabasura si Hero na kanyang hanapbuhay upang maitaguyod ang kanyang nakagisnang mga magulang. Hangad niya rin na sana'y gaya niya, marami pang kabataan ang magpamalas ng pagmamalasakit at katapangan sa panahon ng kagipitan, tulad ng kanyang ipinamalas na kabayanihan sa gitna ng unos.
Salamat kasi si Hero. Salamat, Hero.
Salamat, ha. Kung di dahil sa kanya, siguro lunod kami lahat dito.
Hero, dakulang salamat na naligtas mo ako. Pig-rescue mo ako.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Dahil sa saimo, nakaligtas.